Kamusta mga tol? 1-1 na yung finals, no? Ano ba itong mga adjustments na pwedeng gawin ng Indiana Pacers sa Game 3? Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, bago natin puntahan yung preview ng Game 3 mga tol, kung hindi nyo naaalala, panalo yung Pacers sa Game 1 tapos natalo sila sa Game 2. Eh ano pagkakaiba? Bakit ganun yung nangyari? Ito yung unang malaking pagkakaiba mga tol ha. Si Pascal Siakam sa Game 1, 19 points, 7 out of 15 sa field goals at 10 rebounds. Sa Game 2 naman, 15 points, 3 out of 11 lang sa field goals, 7 rebounds, pero 8 out of 9 naman siya sa free throw. Ano bang ibig sabihin niyang stats na yan? Kung napanood nyo yung video natin nung Game 1 mga tol, ang sabi ko doon, di ba? Sa first 5 kasi, isang big lang yung ginamit ng OKC, si Palitong Chet nga lang eh. Pero yung Pacers, dalawang malaki yung ginamit nila, di ba? Si Tina Turner tsaka si Siakam. Sino ang pinatao ngayon ng OKC kay Siakam? Eh, ito si Wallace Stick, ang liit, tingnan nyo oh. Kaya pinostiyan niya kagad, di ba? Ayan, is 2 points na nga yan. At kung sakali naman si B1 yung patauhin sa kanya ng OKC, eh, kita nyo ba? Screen tapos poste kagad siya kasi mismatch nga eh. Kaya tinira na naman niya, patay ka dyan. Kumbaga mga tol, meron target sa ilalim talaga yung Pacers, di ba? Lamang sila sa tangkad tapos ginagamit talaga nila advantage na yon. Kaya kita nyo si Siakam, tinan mo oh, naka-offensive rebound, naka-putback pa nga siya rito eh. O ito, crucial pa nga to, di ba? Last 50 seconds na lang nalalabi sa Game 1 ha, lamang pa ng tatlo yung OKC ha. Nakakuha ng offensive rebound, naka-putback pa nga si Siakam dyan. Pero nung Game 2 mga tol, eto Game 2 na clip na to mga to ha. Maliit yung bantay ni Siakam, pumuposte pa rin naman siya, pero hindi siya naging priority ng Pacers sa opensa. Ang ginagawa niya, lumalabas na nga lang siya sa corner na ganito eh. Kita nyo oh, imbis na kumuha siya ng mga offensive rebounds. O, ito pa isa, tingnan niya, sino bantay niya? Si Nana, maliit yan, di ba? Pumoste naman siya, pero di na naman siya napasahan eh. At imbis na magstay siya sa ilalim, anong ginawa niya? Lumabas na naman siya sa may 3 points at di na naman siya kumuha ng offensive rebounds. Kahit ito pa nga yung inaanak ni Kobe, tingnan niya, oh, sentro yan, di ba? Ang liit ng bantay, kitang-kita naman talaga, maliit ang bantay eh. Ang ganda pa ng pagkakasil niya eh, oh. Pero di na naman siya pinasahan at sa labas na naman umatake yung Pacers. Although nakashoot naman sila dito, ha. Nagigets nyo ba yan mga tol, ha? Sa Game 1, na-take advantage talaga ng Pacers yung lamang nila sa laki. Kasi napapasahan nila palagi sa poste yung meron mga mismatch. Pero sa Game 2, hindi ganun eh. Kahit pumaposte naman talaga, yung malalaki nila, hindi talaga nila napapasahan sa mga poste eh, no? O ay baka sabihin nyo naman, eh tol, nakakashoot pa rin naman sila, di ba? Actually, hindi yung ganun kasimple lang mga tol eh. Ano ba ang laro ng OKC? One big, four guards, di ba? Malakas yung perimeter defense nila kasi apat nga yung maliliit eh. Magagawa talaga nila yung ganyan kung pababayaan ng Pacers na gawin ng OKC yung ganyan. Kumbaga, komportable OKC, gawin nila yung apat na maliliit lang nasa loob kasi nga, hindi naman tinitake advantage ng Pacers yung laki nila eh. Kaya okay lang na gawin ng OKC palagi yung ganon. Eh kunwari, bugbugin ng bugbugin ng Pacers sa ilalim yung mga mismatch, makikita nyo talaga, mapipilitan ngayon mag-adjust yung OKC, lalaki nila yung lineup nila sa loob, di ba? Kaya pati offense nila magbabago talaga.
Ito, pangalawa, 3-point shooting mga tol. Sa game 1, tumira ang Pacers 18 out of 39 sa 3 points, 46.2%, napakataas eh, no? Sa game 2 naman, tumira ang Pacers 14 out of 40 sa 3 points, 35% lang. Ang laki ng pagkakaiba sa game 1 eh, no? Kung titignan natin yung shot nila sa 3 points mga tol, sa game 1, ito oh, 8 out of 10 sa left corner at 2 out of 6 sa right corner yung Pacers. Sa game 2 naman, ito yung shot nila sa 3 points, 1 out of 5 sa left corner at 6 out of 11 naman sa right corner. Nakita nyo ba yung pagkakaiba mga tol ha? 10 out of 16 sa corners yung Pacers sa game 1 at 7 out of 16 naman sila sa corner sa game 2. Parang maganda naman yung numero na yan mga tol eh, no? Pero kung di nyo naalala, ano ba yung palagi ko sinasabi about sa depensa ng OKC? Ang palagi ko sinasabi doon, di ba? Palaging iniiwanan ng OKC ang weak side corners para makatulong sila palagi sa loob kasi nga mas maliliit sila eh. At yung napansin ko naman, sa game 2 naman, talagang alam ng Pacers yung ginagawang depensa ng OKC na yan eh. Kasi nga, palagi nila pinapasahan yung mga weak side corners eh. Ang isa lang tingin ko pwede nilang gawin dito mga tol, wag silang magstay lang palagi sa weak side corners. Sabayan din nila ng cut, paminsan-minsan yun, nagigets nyo ba yun mga tol ha? Katulad dito, itong kay Shackle, tinan mo, napakadali para kay Karagot na umipit sa gitna, di ba? Kasi nasa weak side corner lang naman si Shackle, nakatambay lang dun eh. Kapag pinasa dun yung bola, makakapag-close out pa rin naman si Karagot, di ba? Eh kunwari gawin niya, sabayan ngayon niya ng cuts, ano, nagigets nyo ba? O, ito yung perfect example dito mga tol eh. Ganon din naman yung ginawa ng Pacers sa depensa, di ba? Yung galing sa weak side corner, siya yung tumulong ngayon sa gitna. Pero tingnan niyo ginawa ng OKC, ayan no, sinabayan ngayon nila ng cut, tapos ay alley-oop na eh, oh. Yan mga tol, mas okay gawin niya paminsan-minsan talaga eh. Para yung depensa, nanguhula palagi. Hindi yung kampante lang sila palagi tumulong sa loob, di ba? Kasi alam naman nila, ipapasa lang sa weak side corner, tapos pwede naman sila mag-close up papunta ron eh. Lalo-lalo na kay Shako, yung ganyan mga tol, yung ganyan cut. Bagay na bagay kay Shako, yung ganyan cut sana eh. Pangatlo mga tol, bench production. Sa game 1, ang bench ng Indiana, 39 points. Ang bench ng OKC, 28 points lang. Yung tropa ni Kakashi, 17 points. TJ McHotdog, 9 points. Benedict Mathurin, 5 points. Inaanak ni Kobe, 5 points. At si Shepard, 3 points naman. Pero sa game 2, yung bench ng Indiana, 34 points lang. Yung bench ng OKC, 48 points. Napakataas eh. Kung napanood nyo yung video natin sa Game 2, ang sabi ko doon, di ba? Noong pinopo ng OKC si Nana sa second quarter, lalong lumaki ang lamang ng OKC eh. Natapos yung first quarter, ano score? 20-26 lamang ang OKC, 6 lang yung lamang ha. Bumalik si Nana sa loob second quarter, ano na score? 27-42, KC na ang lamang eh. 5 minuto pa napagpahinga si Nana noon ha. Aba, eh, hindi pwede mangyari yung ganyan, di ba? Pinakamahina na dapat ng OKC yung nagpapahinga si Nana, pero biglang lumubo pa yung lamang ng OKC. Ito, dos talaga kayo kapag ganon. At yung ginagawa ng Pacers mga tol, pinapaupo rin si Halle Berry habang nakaupo rin si Nana. Pinagsasabay eh. So dito mga tol, siguro pwedeng baguhin ng konti ng Pacers eh, no? Ang gawin siguro nila, papagpahinga nila ng konti si Halle Berry sa first quarter para second quarter mag-start kaagad siya habang nakaupo si Nana eh, no? Malakas naman talaga yung bench ng Pacers, pero kailangan talaga ma-maximize nila ng todo yung short window na nakaupo si Nana or else talaga matatalo sila dito.
Pang-apat mga tol, depensa naman. Eto kay Halle Berry na naman to mga tol eh, no? Kasi siya lang naman talaga yung butas ng Pacers sa depensa eh. Tinan nyo ginawa ng OKC, ayan no, pinapaskrin nila si Wallace Stick para si Halle Berry yung mapapaswitch. Tapos inatake na kagad din na yung wala kakwento-kwento depensa ni Halle Berry eh, oh. Okay, pa isa, tingnan nyo, si Wallace Stick na naman yung nagbibigay ng screen, di ba? Tapos yung Pacers ang ginagawa nila, yung malalaki, sila yung pinang-iipit nila sa loob. So nalilibre ngayon sa labas yung ibang players ng OKC. Kaya portre, patay ka dyan. At yung kadalasang ginagawa ni Halle Berry sa depensa mga tol, show defense, diba? Tapos babalik na siya sa tao niya. Pero dito nakatira na si Wallace Stick eh. At yung ginagawa naman ng Pacers, merong iba pang player na sumasalubong talaga sa gitna na ganyan. Eh yung tropa ni Kakashi, tingnan niyo, sumalubong na, diba? So sa iba na ngayon bumabalik si Halle Berry. Diyan nagsisimula magkalituhan eh, no? Ayan, nalibre na nga si Wiggins, portre, patay ka dyan. So ano yung pwedeng gawin ng Pacers sa ganyan mga tol? Kasi kung ako ang OKC mga tol, butaw talaga sa depensa si Halle Berry. So kung yung gagawin ng Pacers, itatago lang si Halle Berry sa ibang spot-up shooters ng OKC, eh ganyan talaga palagi ang gagawin ng OKC. Kung sino man yung tinatao ni Halle Berry, siya ngayon yung magbibigay ng screen. So anong adjustment yung pwedeng gawin ng Pacers sa ganyan? Para sa akin, tingin ko pwede nilang gawin dyan, wag na show defense mga tol eh, no? Mag-switch na talaga si Halle Berry. At kapag ganun yung ginawa nila, malamang dalhin palagi si Halle Berry sa isolation. Kung hindi naman foul trouble, para sa akin, pwede siguro, pabayaan na lang muna ni si Halle Berry depensa. Hamo siya dumipensa, hayop siya. Ipakita niya na hindi siya butaw sa depensa, butaw kasi eh. Pero kung makakakuha ng foul si Halle Berry at kunin pa rin palagi siya sa isolation, siguro mga tol, kapag nagsimulang sumasalaksak na yung OKC, tsaka ako ngayon biglang papapasukin ng double team. Kapag sumasalaksak na ha. Pero pag sa perimeter na tumitira, hamo lang, one on one sa perimeter, hayaan mo lang mag-contest palagi si Halle Berry. Kasi tingin ko, mas madali makakapag-rotate yung Pacers kapag alam nila kung kailan dadating yung double team nila. So yun mga tol, no? Yan ba ang mga adjustments na yan na sinabi natin? Kapag ginawa ba ng Pacers yan, panigurado ba mananalo sila? Syempre hindi, di ba? Pero kasi kailangan talaga nila mag-adjust. Bakit kanyo? Eh tinambakan sila nung game 2 eh. Pag wala silang ginawang adjustment sa game 3, malamang tambakan na naman yung mangyayari sa game 3. O yun, panghimagas, maglagay mga hater ng OKC.